So ayan mga bossing, for today's video nga natin, mag-share tayo sa inyo kung paano kinakat yung mga I beam natin kung wala tayong acetylene. Ayan, so yan yung tatalakay natin sa video na to. So tara na mga boss. At so yun mga bossing, so as you can see, ayan, pinatatabas natin yung I beam. So bali yan, marami sila nagtutulong-tulong sa pagtatabas ng I beam kasi nga mabigat. So bali itong I beam natin, kung wala kayong acetylene mga bossing, pwede natin siyang tabasin sa cut off. So kita nyo, cut off lang yung gamit namin. Pero yung mga I beam na kayang putulin ng cut off is limitado. So ngayon, depende rin sa laki ng I beam kasi meron tayong limit kung gaano lang kalaki yung pwede nating tabasin sa I beam. So yung ginagamit natin na I-beam is 6x6. So kasya siya dun sa cut off. 6x8 kasya pa rin sa cut off. So pag lumaki pa doon, hindi nakakasya. And then syempre, yung I beam natin kahit kasya dun sa cut off natin, kailangan din nating malaman kung gaano kakapal yung I beam na tatabasin natin. Syempre may limit din yung kapal nung I beam natin. Ayan, so yun yung ating diskarte. So sa pagtatabas ng I beam. So yan talaga dapat pa magtatabas kayo ng cut off. Yan talaga sila. Marami kasi mabigat to mga bossing eh. Ano siya, almost sa ang timbang ng isang piraso nito, isa kulang-kulang 200 kilos or 150, ganon. So talagang mabigat. So hinahati natin siya in 3 meters. Kasi yung standard height naman ng ating bahay na gagawin is 3 meters. So kaya doon lang muna natin siya puputulin. And then para ma-maximize din natin yung I beam natin. Saka na lang natin siya dudugtungan kapag okay na lahat siya. Kasi meron tayong high ceiling and then yung parte ng design ng bahay natin mataas sa harapan. So hindi natin siya pinutol ng ganong kataas yung I beam kasi mabigat and then delikado. So ito medyo kasi kulang din tayo sa ating mga tools na wala tayong lifter, wala tayong mga tools. So mano-mano lang kasi actually first time kong maka-encounter ng project na yung structure ng bahay is made out of I-beam. So ito, kagandahan nito mga bossing, kahit first time ko lang nakagawa nito, nakita ko siya, mabilis yung construction ng bahay. Yun nga lang, siguro mag-upgrade pa tayo mga bossing, and then in the future i-prepare ko yung mga kulang na gamit natin para sa pag-construct ng bahay na I-beam yung gamit. Yan yung aking pag-aaralan ngayon. Kasi nga conventional lang yung gawa natin ng bahay. So gagawa tayo ng rebars, magpoporma, and then concreting, yung buhos, ganun yung ating conventional na paggagawa ng bahay. So ito sa Modern na paggawa ng bahay yan, ganyan, mga mabilisan, I-beam, yung poste tsaka yung beams. So yun yung ating ipoprovide na gamit. So hindi pa lang ngayon kasi medyo mahal din yung gamit mga boss, you know? Hindi rin natin na mabigla. Ayan. So yun yung ating next na ipoprovide. So para kung may magpapagawa man ulit sa atin ng bahay na may I-beam yung structure ng bahay, hindi na tayo mahihirapan. Pasensya na rin kayo, yung mga tao natin yan is nakayapak. So although may mga PPE yan, ang problema kasi dito, sobrang maulan at sobrang putik. Ayun oh, napaka maputik. So kaya naman pinabayaan ko na sila na andito naman kami sa looban eh, andun yung site na ginagawa namin eh, no? So nandito kami sa loob. So hindi naman kami makikita ng mga tao. Ayan. So kaya pinabayaan ko na sila nga naka ganyan lang muna. Parang nasa bahay lang. Kasi ayun lang naman yung aming tinutulugan, no? At so ayun mga boss, so ayan yung pagkakating natin. So hayaan nyo lang, pag nakating, hayaan nyo lang bumagsak yung kabilang dulo para hindi umipit yung talim. Kung malayo yung bakal doon sa ito, di ba, nung tinabas natin yung ating I-beam, hindi natin diniretso. So ang gagawin nyo, kalahati lang muna yung tatabasin. And then after na matapos yung kalahati, yung iba, iikutin nyo na yung I-beam, yung iba kalahati naman. Kasi hindi siya kayang ikat ng diretso. Tutukod na kasi yung yun yung sa may part nung armature, nung cut off. Tutukod na siya sa I-beam. Hindi dediretso yung ating cutting disc, yung blade hanggang baba. So kaya binabaliktad, kalahati muna and then after niya kalahati ulit. And then pag magka-cut kayo ng I-beam, pinakamaganda para safe, pinaka-safe to mga boss ha, hayaan yung ikalso nyo sa cut off mismo. Sa cut off nakapatong mismo yung I-beam. Huwag nyong lalagyan ng kalso sa dulo, magkabilang dulo. Kasi yan, oras na maputol yan, babali na yan. Pag ganun, bababa. So wag na wag kayong gagawa ng cutting method na yung I-beam nyo is iipit yung ating disc, kasi delikado yun, maaring mag-shatter yan, tumalsik, maaring maka-aksidente. So kaya kinakailangan pag magpuputol talaga tayo ng I-beam, yung bagsak ay papunta doon, magkabilang dulo, para hayaan nyo maghiwalay. Hindi pupunta sa gitna yung bali. Kasi once na pumunta sa gitna yung bali, ipit yan mga bossing, delikado yon. Yan yung kailangan natin pagpuputol ng ating I-beam. Ayan. So yan yung sineshare ko mga boss. First time namin magawa ng I-beam. So hindi naman kami first time sa pagkakating. Ayan, maraming beses na kami nagkakating. So alam na namin yung mga possible na pwedeng mangyari pag nagka-cut tayo ng mga malalaking bakal. So kinakailangan iwasan natin, huwag iipit yung talim.